Scorpio kasama si Aquarius. Ang Scorpio ay nangangailangan ng Aquarius na isuko ang kalayaan. Ang Aquarius ay hindi nagbibigay ng anumang bagay, lalo na ang otonomiya o kalayaan. Ang Aquarius ay maaaring maging napakahiwalay kung saan walang malaking kahalagahan. Sa Scorpio, ang lahat ay may kahulugang buhay o kamatayan. Ang Aquarius ay impersonal at may maraming panlabas na interes. Dahil dito, nainggit si Scorpio. Sinisikap ng Scorpio na dominahin ang Aquarius at madidismaya kapag ginawa ng Aquarius ang pinakamahusay na magagawa nito, magrebelde at magbago.
Sa Absolutely Psychic, maaari mong tanungin ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic reader ng anuman mula sa pag-ibig hanggang sa karera o anumang nasa pagitan. Ang bawat tawag ay confidential, kaya maaari kang makakuha ng malalim at tumpak na mga insight dalawampu't apat paghahati pito. Hayaang akayin ka ng aming mga saykiko sa liwanag. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isang walong daan apat siyam na walo, walo pito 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 o bisitahin ang absolutely psychic dot com.